On, mga kanguso. Woo! Ano kaya to? Woo! Tilapia! Woo! Ang taba! Fish on. Wow! Grabe! Wow! Laki!
Ano to? Amerikano?
Grabe, ang laki mga kanguso. Ay!
Amerikano?
Ay! Agoy. <laughs> Nakarami na rin tayo ng ating huli. Woo! Magandang araw mga kanguso. Ngayon, nandito po tayo kay Ka Junior. Pupunta tayo sa bago nilang pwesto doon sa Tawid Ilog daw. Tingnan natin kung ano ang ating mahuhuli. Nawa maganda. Let's go! Yan. Sasakay na tayo ng bangka. Good morning po.
Yan na.
Ay, life vest. Yan. Mga kanguso, may pa-life vest. Ang pagtawid po sa bangka, fifty pesos. Ang kilo ng bangus, one thirty. Tilapia, one hundred. Safety first, kaya kailangan natin mag-life vest. Yan.
Yo.
Ay! <laughs> May panibagong challenge kasi bagong pesto. Ayan, ang maghahatid sa atin. Gwapong-gwapong bangkero. Woohoo! <laughs> Anak ni Kuya Ariel. Doon tayo, doon? Doon, doon daw, doon daw. First time natin magpi-fishing doon sa area na yon. Yan. Alis na tayo dito. Ayan mga kanguso, nakasakay na tayo sa bangka. At ihahatid na tayo sa ating destinasyon. Yan, doon tayo galing sa Gedli. Relax siya ngayon, hindi siya nagbabangka, <laughs> hindi siya nagsasagwan. Two months pa lang daw pong nabubuksan ito. Susubukan natin, sasabak tayo dito. Ayan, sabi ni Miel, mga kanguso, magkakaroon daw ng tournament sa May four. Dito? Ayan. Yung dito lang sa may Baywalk. Sa may Baywalk lang, tama? Sa Baywalk lang. Ayan. Yan ang kapaligiran dito sa may Baywalk. Pero tayo tatawid dun sa may ilog. Uy. <laughs> Bawal pala malikot dito.
Malikot.
May life vest ako. <laughs> Mga kanguso, dito tayo pupesto. Pag uminit, sisilong tayo doon sa may puno. Yan, malapit na tayo sa Gedli. Yan oh, sumisikat na ang araw, mga kanguso. Dito tayo maghahagis.
Eto na, ang gilid ng pader. Ayos to, dito kami mga kanguso, sa may puno ng nyog. Aakyatin ko lang. Tabing ilog daw to. Bakit tabing ilog? Ang tawag nila kasi itong kabila ilog. Yan. Yan. Inopen na nila to sa public. Two months pa lang daw. Ang ganda ng kapaligiran. Eh. Excited ako mga kanguso kasi bago to. Hindi pa natin kabisado yung area. Malayo tayo sa kabihasnan. <laughs> Charing! Malayo tayo sa kabila. Pwede tayo mag-fishing hanggang dun. Mga kanguso, dahil magtitilapia tayo, bottom tayo. This time, ito ang gagamitin kong rod. Meron sila ditong binibigay na tinapay, yung pinampa, pinangpapakain nila. Ito ang gagamitin kong pain. Tatry ko lang. Ang setup natin, bottom. Tapos ihahagis ko dito lang sa malapit. Try ko lang muna sa malapit mga kanguso. Okay. Ready? One, two, three, and go. Yan lang. Samahan niyo po ako sa fishing adventure na ito. Ito ang gamit kong rod. Oh. Yun. Papa, fish on. First catch ko. Ano to?
Uy.
Ano tawag dito? Jaguar?
Mm.
Mga kanguso, first catch natin, jaguar. <laughs> Ito pala nakikipaglaro sa akin. Uh, naka first catch din. Iba. <laughs> Maghagis ulit tayo mga kanguso dahil nakaisa na tayo. Ginaganahan tayo. Layuan naman natin ng konti. Hop! Fish on. Oh, ano to? Tilapia mga kanguso ang ating nahuli. Ang ating second catch. Ayan. Woohoo! Nakatilapia naman. Kanina jaguar, ngayon tilapia. Hagis ulit ako mga kanguso. Opia. Ayan. Parang papunta sila sa atin ha. Papa! Papa!
Okey.
Fish on.
Ano kaya to? Jaguar! Ayan mga kanguso. Nahuli natin, jaguar. Dito naman ako maghahagis sa kabila ng kawayan. Kasi kanina, bago magkawayan, ngayon dito naman.
Tayo ako naman sa may kawayan.
Nagpalit kami ng pwesto. Mahangin mga kanguso, oh. Ang lamig. Yun yung asawa ko, oh. <laughs> Woo! Ay, masarap dito, chill-chill lang. Pwede ka maupo dito sa gilid habang naghahantay ng huli. Oo, oh, mga kanguso.
Oo.
Fish on ako.
Ano? Meron na. Ayun o.
Ayan. Wow! Tilapia. Ayan. Woo! Ganda ng size. Hagis ulit tayo. Yun.
Malaki.
Naka-fish on na si Emiel.
Pero malaki nga, ayun o.
Wow! Nice catch.
Ayun o. Yay!
Ayos.
Halo.
Uy, naka-fish on. Woohoo! <laughs>
Laki to.
First catch si Papa.
Oo.
Ano yan? Jaguar.
Jaguar. Isa din sa wakas.
Jaguar.
Lain mo.
<laughs> Papa, fish on na ako, pa.
Ayan.
Naku, sasabit pa.
O, kuha.
Patay.
<laughs> Sige lang.
Ayan na nga ang sinasabi ko.
Teka yan.
Patay. Sumabit. May takbo ng isda. Malabi, ingat.
Isa nga, may isa nga. Yun, may isa nga. Yun.
May ano, may may rescue.
Oo nga.
Jaguar.
Ayos.
Laki ng sanga.
Ayos. Nice.
Thank you.
Yay. Dali ang jaguar.
Na ang nahuling jaguar. Fish on daw.
Bagong to.
Oo.
Uy, nakahuli mga rod.
Ano yan?
Uy, malaki.
Wow!
Hmm, wakas.
Wow, nakahuli si Papa.
Oh, ito na malaki.
Ang laki.
Oh. First catch ng bagong ano.
Nakahuli ang bagong rad.
Rod.
At ang nahuli, maganda. Ang laki.
Okay.
Panalo. Yun oh.
Okay.
Panalo. Ang laki, mga kanguso. Papa! <laughs> Ang laki ng nahuli niya, oh. Sabi ko na eh, pangmalakasan ka eh. Panalo, yehoo! Yun ang aming huli. Puntahan ko sila dito. Bisitahin ko yung kanilang huli. Usyoso tayo at anong klase ng location dito. Ayan. Hello po, Mang Boy.
Hi.
Ayan, nakilala kong batikang maninilapia. Pasili po na inyong huli.
Kakunti pa.
Kakaunti pa raw. Eh parang nakita ko, dami nyo ng higit. Yan oh. Yun. Ang huli ng boy.
Kakunti pa na.
Tapos may bangus din siyang nahuli. Ayan, dito sila sumi... Ayan, sakto. Yun. Panalo. Isa yan sa na nakilala kong magaling manilapia. Yan, dito sila. Kasi may silong. Babalikan ko na ang aking asawa. Oh, may namamangka sa kabila. Free spot yung kabila. Yan. Fish on pa. Aba, nagkasunod naman. Wow!
Laki.
Panalo na naman ang huli niya. Sabi ko na talaga panalo.
Dito na siya.
Woo! Yan na, nagkakasunod-sunod ang huli niya.
Ganda.
At ang lalaki.
Lalaki.
Ayos.
Lalo.
Woo! Sheesh! Mga kanguso, Boy Scout ang asawa ko. Oh, yan. Kinabit na yung payong. Kami mainitan. Kahit nandito kami sa pader, may payong naman. Hindi namin kailangan maghanap ng puno. Akala ko kanina, aakyat ako dito para dito sumilong. Pero pag nakahuli, medyo mahirap. Kaya, ayan. Yan ang aming payong. Boy Scout, ready, dala payong. <laughs> Pakinabang yung cooler, doon nakatali. Mm. Sa ibabaw. May kung malayo.
Ayan.
Fish on.
Ito,
Uy.
Jaguar.
Jaguar.
Mga kanguso, ayan. Habang nagchichillax ako sa may ilalim ng payong, nakahuli tayo ng jaguar. Woo! Mga kanguso, ayan oh, abang na abang niya. <laughs> May, may tangay-tangay pa yan. <laughs> May tangay-tangay na tansi. Ayan. <laughs> Maliit ang kagat. Sabi mo, tawagin yung nanay niya. <laughs> Oh, pisyan?
Ison.
Aba, tamo nga naman.
Yun.
<laughs> Woo!
Iwasang ano, pamalakasan yun eh. Sabi ko siya maliit eh.
Ah, maliit yung kumikibit.
Ano, bi, ano, itong ano ma, laki, ganda.
Ayungin! Wow!
Laki, oh. Ano to?
Uy, malusog na ayungin yan ha.
Ayungin, nalasog.
Maliit nga, pe, maliit na ano, pero sa ayungin malaki yan.
Malaki na sa ayungin. <laughs>
Oo. Ang, ang, ang lusog ng ayungin na nahuli ni Papa, mga kanguso.
Oh.
Ayan oh.
Panalo to.
Sarap niyan. Sige, kunin mo.
<laughs>
May ayungin din pala dito. Mga kanguso, yung bagong rod na yan. Aba, binubuenas. Nakahuli ng malaking tilapia, tapos nakahuli ng ayungin. Ayan, inihagis niya ulit. Ayan naman siya mga kanguso. Nakaabang. May kumibit na kaparanggot. <laughs> Agad-agad pinuntahan niya ang kanyang rod. Woo! Sheesh! <laughs> Binantayan, hinawakan, tinutukan. Ang huli, abangan. <laughs> Fish on. Wow! Grabe!
Oh.
Wow! Laki!
Ano to? Amerikano?
Grabe, ang laki mga kanguso.
Amerikano, Amerikano.
Ay! Ay!
<laughs>
<laughs> Grabe!
Amerikano.
Panalo! Oh, laki! Sheesh! Yan, maghahagis ulit siya.
Wala rin eh.
Gamit yung bagong rod. Nakakailan na yung bagong rod na yan. <laughs> Woo! Sheesh! Fish on!
Hmm.
Aba, namamayagpag si Papa. Nasaan?
Laki.
Ano yan?
Tilapia, malaki.
Barko?
Oh, para barko. Barko.
Asa na? Hindi ko na makita. Nawala.
Ito.
Ayun.
<laughs> Laki. <laughs> Barko.
Wow! Uy, malusog. Mataba.
Ito ba, oh. <laughs>
Panalo. Ang taba niyan. Laki.
Hmm.
Ayos. Mga kanguso, alis na yung nakapwesto doon. Masaya na sila sa nahuli nila. Kaya lilipat tayo doon para hindi na tayo magpapayong. Lipat tayo para hindi na magpapayong. Kasi kainitan tamat.
Yun. O T W na ang aking mahal. <laughs> Actually, kanina gusto namin dyan talaga. Sabi namin, try muna namin dito sa location na to. Tapos lilipat kami doon pag mainit na. Eh kaso bigla may pumesto. O dahil umalis na sila, matutupad na yung ating pangarap na makalipat doon. Ito na mga kanguso, bit-bit ko ang aming huli. Lipat, lipat. Kasi tinan niyo naman nasinag talaga eh. Pagkasanting-santing. Woo! Sheesh! Yan, dito kami. Dahil sa punong ito, may lilom dyan. Hindi na kami magkakabit ng payong. At ibababa ko na itong aming huli para mailagay muna sa tubig. Yan. Yun. Dito naman kami magpi-fishing sa area na to. Pumuporma na siya. Diyan sa may lilim. Ano to? May nabuwal na kubo. Ayan. Dito tayo nakapwesto. Mahangin talaga, oh. Mga kanguso, maghahagis na ako dito sa panibagong location sa may punong ito. Sa may puno sa tabing ilog. Ready? One, two, three. Yan. Woo! Patong lang natin dito kasi may kawayan na dito. Yan. Ganyan lang natin. Mga kanguso, ihahagis ko na to. Ready? One, two, three. Ay. Natin dito. Yan. Habang tayo mag-aantay ng huli.
A few moments later.
On, mga kanguso. Woo! Ano kaya to? Woo! Ay! Tilapia!
Woo! Ang taba! Nice catch! Woo! Busog na busog ang tilapia na to. Yan, mga kapuso. Woo! Natin to mga kapuso. Ready? One, two, three. Uy, parang abot hanggang Mindanao yung hagis ko, mga kapuso. Napalakas yata ng gusto ng ating hagis.
A few moments later.
Uy. Fish on. Sana yata ito nakarating. <laughs> Ayan. Opo. Natama pa yata ang dahon. Ayan na. Ayan na siya. Woo! Sheesh! Wow! Ang taba! Woo! Yehey! Mga kanguso, nag-enjoy na tayo sa pag-fishing. Nandito yung ating nahuli. Ito, kukunin ko. Agoy! <laughs> Nakarami na rin tayo. Yan. Ang ating huli, mga kanguso. Dahil dyan, uuwi na po tayo. Yan ang ating huli. Woo! Marami na rin. Tingnan nyo naman. Dahil dyan, uwi na po tayo. Bye-bye! God bless everyone! Yan, paalis na kami. Yan, bababa na tayo.